3,000?
Ay, oo, Manong. Yay, 10,000 sa SM, ma, ano ka na? Mura na nga yun. Ikaw eh, ikaw na nga binigyan, ikaw pang maligalig, diyan ka na nga.
Ay, Ligaya!
Oh.
Ayaw ko ipapaalam mo sa tawag mo sa tambayan.
Pasamanukan ka na naman.
Hindi, ha?
Kaya kung magsasabong ka na naman.
Hindi, ha? Punta muna ako. Sige, sige.
Mauubos lang kwarta mo.
Diyan ka muna, diyan ka muna.
Kailangan na yun si Manong. Sumabog na, sumabog. Oh, may naiwanan na relo. Eh, himalat na iwan ang favorite na relo. Ah, itabi na.
Pare, oh, pala ba nagaring manok mo?
Oo, pare.
Ay, may kwarta ka ga?
Kwarta? Ay, pagdating sa kwarta, pare, marami tayo na yan.
Oh, magaling. Ay, si Manong.
Ba?
Oh, Manong!
Saan ka kayong dalawa?
Wala, ay magsasabong kami, Manong.
Ah, Ko eh, wala mo akong kwarta eh, pero ako yung may bagong biling relo.
Kasama ka ga? Bah!
Ay, diyan muna kayong dalawa. Ako magsasangla muna. Hintayin niyo ako.
Mamaya, Manong.
Ay, magkano Yan?
Sasangla niya? Ay, di na kay paring Matutoy.
Aba, nagawa, Manong, sasanglayan?
Pwede na din 1,000.
Ay, sa tingin na. Ilalayo pa kayo eh.
Ay, sige, sige.
Madaming kwarta yan ngayon.
1,000 lang ha.
Oo, Ba?
ay, sige, aray.
Oo, talaga. Ingatan mo yan, ha?
Ano kang relo, are?
Aba, hindi ganyan eh yung
Gcash.
Hindi, Gcash. Eh, hindi naman Gcash, pare. G-Shock.
Ah, G-Shock.
Kala ka na.
Bihira ka naman eh.
Kala ka
Kita mo tayo.
Bagay na bagay nga sa'yo, pare Tutoy, ano?
Pare, pasuot niya ako.
Kakahili ka eh.
Ay, saan ka tayo punta sa
Manong, wala na kang kuwan? Relo pa?
Ay, marami ako sa amin. Hindi ako
Aba, eh, ako din. Dala niyo ako din ng relo ay.
Oo.
Ayos na, Ayos na.
ay, tara.
Ay, paano? Tara!
Tara, sama kayo.
Oo, tara, tara.
May pamusta na nga si Manong eh.
Ay, tara.
Tara.
Tara, tara.
Dini, dini.
Tara, ikaw. Tingin tayo ngayon.
Saan ka, sabungan tayo pupunta?
Santa Rita, Santa Rita, Batangas.
Ay, sige, sige, tara.
Tara, tara, tara.
Tinanghali na si Manong. Nasaan na? Mapuntahan kaya yun sa Manukan? Naman na eh.
Manong, basta pagka ika'y kasama, napakaalat.
Eh, pati nga yung relo ko sinapasangla na.
Naku, Manong, huwag ka na sumama sa amin sa susunod. Naku. Ang malas mo.
Talagang si Manong napakamalas eh. Ay, ubos na nga yung 20 mil eh. Oo, ano bit. Makalsa lang ang relong arit, matanggal ang malas. Mapuntang bayat, maisangla. Ng pera eh.
Tutoy.
Oh, ano, Ligaya, kayo pala.
Nakita mo kasi Manong?
Hindi ka ho.
O, ay, pasaan ka?
Okay, pabayat, sasangla ng relo. Malas yata ang relo mo, aray.
Yan ang sinasabi eh. Naubos ang kwarta niyo kasi sabong. Patingin ako. Eh, magkano, are?
3,000 lang ho. Sasangla ako sa bayan.
Ba? Ay, mura na eh. Parang mga gusto ni Manong eh. Aray mga paborito. Ay, shot ako na ang bibili.
Yo, sige ho.
3,000 lang.
3,000 lang ho.
Ayos.
Oh, talaga naman.
Oh. Bigay nga ngayon.
Bigyan natin nga sa tambayan sa may manukan.
Manukan pa yung ubos na ng kwarta mo, ano?
Hindi. Wala man ko siya, kwarta na.
Naku po. Oh, naiwan mo.
Oh, oo nga no. Eh, paano kaya hindi ko na dinala yung luma na nga?
Eh, sira-sira na naman yan eh.
Mapapagtiyagaan pa are.
Hindi ako'y may nabili din eh.
Ha?
May bago.
Ba? Ay, sa galing yan?
Bay, nabili ko doon kay Totoy.
Kay Totoy?
Bay, ota, 3,000 ari-ari mahal sa SM. Akala mo. Hindi may sa 10,000 eh.
Magkano ang ano ma?
Eh, 3,000 ay 10,000 yan sa SM.
3,000?
Ay, oo, manong. Yay, 10,000 sa SM ha, ano ka na? Mura na nga yun. Ikaw eh, ikaw na nga binigyan, ikaw pang maligalig, diyan ka na nga.
Ay, 1,000 naman ang sangla ko din kayo, Tutoy.